Yung manok pare, yung manok na ano, yung tandang ko, ang sinasabi ko, hindi itong tinula.
Ay, Baysok!
Hoy!
Dami ka palang alaga dito ah.
Dadalawa nga ito pre.
Ha?
Dadalawa, may ilan pa nga yung isa oh.
Ay, kahuhuli. Ako pre, may alaga doon sa bahay, kaya lang inahin. Ay baka pwedeng mahiram ko yung isang lalaki. Tapos pag dumami, parte na lang tayo. Iwihin ko ba muna? Hati tayo dun sa
Dalhin mo na lang dito yung inahin mo.
Oh, ay, ala, dito na lang ang balikan ko pa doon sa bahay. Malayo din, adi dalhin ko na lang ito mamaya pag-uwi.
Ay ikaw, kung isang buwan lang sa iyo.
Ha? Ano? Ay, pwede na rin.
Makakalahi na yan doon.
Basta hati ka ta. Hati ka ta sa ano.
Ay, oo, walang problema. Basta ano, bibigay mo sa akin yung kalahati ay.
Oo. Oo, ay, ano naman patay.
Hali. Ay, dali mo na muna.
Tama-tama ito. Ay, tara na, ako uuwi na.
Oh, hali. Oh.
Pre!
Oh, dadayuhin sana kita eh.
Saan ka? Ha?
Dadayuhin sana kita. Ay,
Ay, wala na mapulutan doon sa bahay.
ay, ang dala mo, ayos na ayos yan.
Ay, huwag at hindi kahihirap ko kay Baysok.
Oo, ay, malalaman yun.
Ha? Ang usapan nga namin doon, pararamihin, hati kami.
O, ay di yung kabaka ipadala natin sa kanya.
Pupulutanin natin yung kabaak.
Oo.
Ay, baka magalit.
Hindi yun. May usapan naman kayong hati ay ba? Oh.
Ikaw naman. Pangigi pa man.
Pagdayo ko sa iyo.
Oo nga ay, pangigi pa man din yung dala mo.
Oo na. Ay, ay si ibigay natin yung kabaka.
Ang ganda sana pa man din ito ay. Oh. O, kabaak.
Oo. Ay, may usapan naman kayo hati, di ba?
Sa bagay, pag pagluto na hindi na siya makakatanggi yan eh.
Ay, oo. Ito kalahati ba?
Ay.
Hati naman natin sa kanya.
Anakin, ay kata.
Kata. Kata.
Sarap talaga nitong tinola. Kaya lang, sigurado magagalit si Baysok nito. Kasi yung katandang niya, ginawa ng pulutan. Bahala na. Ah! Sarap.
Pre! Oh, pre, magandang hapon.
Oy, pre! Tagay!
Sabi mo na.
Kaya pa, inom-inom laang kayo ah.
Dumating si pare ay. Nasa lubong ko sa karsada, may dala na.
Huh? Oh, ayos ni, Red Horse pati.
Inakit ko na dito sa amin. Oo. Dala niya yan eh.
Tingin nitong pulutan ninyo.
Ay, masarap yak.
Tikman mo.
Talaga namang. Uy, madilaw-dilaw pa sa sabaw.
Ayos yak.
Ay, sabi ko sa iyo ay.
Sarap ano eh.
Yak masarap, ha?
Saan galing ito? Saan galing?
Ay, manok yan ay.
Kaya nga pala pre ako yung ano, pumunta dito.
Oh.
Hindi ko mapakali sa bahay at baka yung manok ay mapabayaan mo, kukunin ko na lang muna. Ako na lang mag-alaga sa bahay, okay, padala mo na lang inahin mo dun sa amin. Doon na lang natin palahian.
Ay, tumigit, tikman mo muna ito. Lasahan mo maigi kung masarap.
Oo nga, ayos nga, yak ito.
Ha? Masarap ba?
Ayos.
Uy, <laughs> ay, talagang mangigi ni.
Ay, manok niya, manok ito ay.
<laughs> Oo nga, manok nga yan.
Ay, manok nga yan.
Pulutan natin yan ay.
Ay, mukunat-kunat pa yak.
Ha?
Parang tandang ito ay.
Masarap. Masarap pa. Masarap.
Ay, masarap yak. Ay, nasaan yung manok ko?
Ay.
Dadalhin ko na lang muna sa bahay.
Ay, magdala ka na lang itong ano, may tira pa naman ito doon sa loob, ay magdala ka na lang. Talagang dadalhin ko naman sana sa iyo ay nadito na ito na magdala pa uwi.
Yung manok pare, yung manok na ano, yung tandang ko. Ang sinasabi ko, hindi itong tinula.
Ay, oo nga, ay may tira pa nga ito doon sa loob. Ay dalhin mo na lang pag uwi mo.
Ano bang kanggulo mo naman yung manok nga, pre?
Ay, yun na nga.
Ito!
Oo, hinati ko na ay.
Ay, iyan na nga ang sinasabi ko sa iyo ay. Ay, ba't mo niluto?
Ay kasi wala kaming pulutan ay si pare dumating, may dalang alak.
Yan ang sinasabi ko na nga ba? Ay, naku po, ay.
Ang
Bang mahal ng bili ko doon.
ay di ba't ang usapan natin ay hati tayo?
Ay, oo.
O ay ito yung para sa akin, pero yung para sa iyo, nakatabi. Dadalhin ko nga sana doon sa inyo ay.
Ay, naku po, yan ang sinasabi ko sa iyo. Ay, papa, akala ko ba papalahiin mo lang.
Ay, hindi na mapapala eh, pero masarap naman ay.
Tikman mo ng ayos kasi.
Bang igiyak ng ano, sabaw.
Pakalasahan mo.
Iyak, ikaw naman talagang sablay ka din ay.
Si kumpare dumating ay ano magagawa ko, wala kami pulutan. Pero,
Ay, oh, ano pang gagawin natin dito? Tayo kumain na lang ito.
ay, bang igiyak talaga lang.
Oh, yak oh, tinan mo ang sabaw oh. Aba, yak.
Kaya sabi ko ay, oh, talagang, halika, tumagay ko.
Eh, tagay oh.
Oh, tumagay ka magmamano.
Tagay mo. Eh, talagang kaya ayaw ko talagang ipadala sa iyo ay.
Ay, nagkahiyaan na pre, ay wala tayong magagawa. Pero, hinati ko naman, hati naman, ayos naman yung pagkakahati ko ay.
Nako. Gawa nitong kabayo.
Ay, si kumpare, ay dumating ay hindi ko na matanggihan.